Welcome, Yasak. Mga boss, akit na naman kami ng Antipolo. Pupunta kami ng Teresa.
Tagpurin. Tama.
Kumain na ba kayo?
Tutusin.
Hindi naman. Hindi no? Normal lang yan ang pupudpud yan. Yun, akit kami ng Teresa. Titingnan natin yung magandang swimming pool doon. Kaya kasama ko sa likod. Titingnan natin. Maganda ba yung running water daw doon? Kaya murang-mura daw doon eh. Kaya pupunta natin. So malapit lang naman tayo. Shout out sa misis ko, hindi sumama. Ah, may nararamdamang di maganda. Ah guys, ahon na kami. Yan. Yon, shout out kay Mark. <laughs> Nangunguna na naman. Putulan ulit, pre. Kaya pahinga muna. Dumi ng kamay ko. <laughs>
Ba't naputol, pre? Ah, sip sila, sip. Eh, hindi na kaya kaya na Paano lang yung ano?
Pre, daganan ko pre ah. Shout out, Padjak Payatas.
Ah, shoutout nga pa sa Padjak Payatas, tsaka kay ano, Doji Acuña, tsaka kay Rene Boy eighteen. Solid magano yun, solid pumadyak yun.
Atak muna bago puntang Teresa.
Si Ram, bibili namin Pain Omega.
Kay Omega. Ah. Jeffrey.
Ah, picture lang kita. Teka lang. Oh, pre, pre,
Sakit na.
Ayos lang yan. Jeffrey! Kayo na kayo. Ayun, full charge na. Punta namin Teresa. Ah, dire-diretso na lang daw to eh. Hanggang dun sa ano. Ayan. So, tingnan natin, tara. Lusong, lusong, pinaka-favorite ko. Ang lusong. Overshoot ka naman. Masyado pa overshoot up. Okay. Dengkeng, dengkeng! Sarap magbike, no? Ah.
Oh, lamig! Ang lamig! Ay, tata guys, oh. Shit, ako na, panalo. Panalo sa view. Ay, shit, panalo. Panalo rito, panalo. Walang tapon. Ang lamig. Sarap. Bengkeng. Uy, bengkeng eh. Ganda rito, ganda. Malamig, pre, malamig. Ah, pakiramdam na malamig.
Tayo? Tayo? Hindi, mga bata, hindi ko feeling. Baba tayo dyan, kaya niyo naman yan. Sabihin ko kay Albert.
Woo! Lusong ng lusong! Tapos, pauwi out! Ah! Ha? Hindi. Ang sarap lusong! Sana ako niyo sa battery.
Nahanap namin yung Yasak Resort. Ayun, dito na raw yung malapit eh. Ayun, tatawid pa pala ng tulay. Ayun, yung tulay na sinasabi nga nung dun sa vlog. Kaso kailangan pa ata ng face shield. Wala, wala akong dalang face shield. Patay tayo dyan. So, tingnan lang natin kung pwede. Kuya, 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 kuya.
Ginagawa mo.
<laughs> Budol ah. <laughs> Budol, sir, budol. Ah! Binudol tayo ni R R. May tricycle eh, baka sumabit.
Ay, sige, di ba? Sumabit.
Budol, si R R, budol. Ah, Regina Avenue. So, dito na kami. Ah, bundok. Lakas mga probinsya dito ah. Sulit. Sulit. Iba. Pwede. Pwede. Yun. Yasak Resort. Ayan, Yasak Resort. Welcome, Yasak. Ayan guys, sa uh, extra entrance. Ayan, so guys, naka-reserve naka-reserve daw tong resort. So, harap na lang kami ng ibang resort. Malas ni Mike.
Yapak, dire-diretso lang kami.
Yasak, yapak, sunod.
So, sumpak yun.
Sumpak. <laughs> Pag gantong weekend, sir, maraming pumupunta rito. Wala guys, naka-reserve eh, oh. Ang malas naman. So, hanap na lang kami ng ibang resort. Ayan guys, running water. Linis ah. Tara, di kita sa kanila. Run. Hindi na. Hindi na wala. Yan guys, pupunta kaming ano yun? Yapak. <laughs> Kanina, Yasak eh. Ganda rito, malamig. Sarap magbike. Tsaka yung panahon, tama-tama. Ano, pag ginabi tayo rito, madilim dito. Ano oras na ba? Time check. Oh, kung ano, alas diyes. Mag alas diyes, maaga pa pala.
Ayan, budol. Ayan na. Parating na rin namin yap. So, tara na. Uh, pahinga lang konti. Yapak. Kaya alam kung saan to. Basta Antipolo. Ahon yan, oh. Doon, lusong. Yan, hindi na malaman kung anong lugar to. Ginagawa nyo! <laughs> Binudol kami. Mating ko, naka fifty kilometers na tayo. Budol! Arar! <laughs> Lahat na ginawa natin.
Uy, bike, baka maplatan ako. Wala akong seryo.
Wala di mo, flat yan, pre. Paahon, naka trail mamaya, trail paahon. <laughs> Kaya pan-trail yung gulong mo eh. Tanga na, secret ano to ah. Secret destination. Uh, mukhang may may vlog tayo ngayon. Sarado kasi yung ano eh, yapak eh. Kakaliwa daw. Putang. Grabe. <laughs> Not condition talaga bike mo. Ahon na trail. Oh. Ang saya. Uy, sala. Yun. Parating na kami, grabe. Pupunta rito, ahon, tapos may, may, may trail trail pa. Ahon, lusong, ahon, trail. Yan. Yan yung papasok. Ayan, may mga kubo-kubo dyan. Yan na ata yun. Wala ganong tao kasi yung nakapark na motor doon, konti lang. Masyadong liblib dito. So, papakita namin sa inyo kung ano yun sa loob mamaya. Ayan guys, baba namin. Masyadong liblib talaga dito. Preno mo. Ayan. Kaya ba? Parang bibigay itong <laughs> wala ganong tao. Ganda rito. Oh. Yan guys, uh, umalis kami doon sa may Yapak Resort. Ah, napakamahal. one thirty isang tao. Tapos may cottage pa, four hundred. Ah, hindi rin na gusto ng mga kasama ko kaya uh, lipat kami. Wala siguro gano'ng nagpupunta doon. Wala ganong tao. Ayan. Puta. <laughs>
Tayo na layo-layo.
Ah. Tulak nyo na lang, pre. Ah. Uh. Itong ano. Ah. Ahon na trail, oh. Sabi ko sa'yo, aahonin din namin to. Whoop, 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 whoop. Ah. Dulas eh. Oh. Dulas. Putang ina mo. Madulas lang eh.
Bahay na araw, no? Kuma, ginawa ko kapag.
Umpisa na naman ng budulan. <laughs>
Sabi ko pa, ayaw mo bigay, no?
Tawag mo ni Bike Ram. Padaan, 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 padaan. Sige, Mark. Sige lang. Oh. Oh. <laughs> Sige, Mark, tayuan mo. <laughs> Pwede ka na magtagaytay, pre. Ayoko nang magpagod. <laughs> Mahaba-haba pang uwian natin. Right, safe. Ingat. Ayan guys, kumain na kami. Kami sa Teresa.
eight feet pa naman yun.
Nagpaplano pa sila kung anong next plano. <laughs> Ang gagawin natin? Ayan guys, so alanganin na yung oras. So uwi na kami. I-set na lang namin ng ibang araw yung falls na pupunta namin.
Marami naman tayo.
So hanggang dito na lang kami. Tapos uwi na kami ng Q C. Alright, salamat. Ayan, pauwi na kami. Hindi ko alam kung nasa na kami.
Hello.
Ayun guys, uh, ano lang. Hanggang dito na lang tayo. I-set na lang namin ng next time yung anong lugar yung pupunta natin.
Ano, Palo Alto Falls.
Ayan.
Maliligo kami susunod. Follow nyo lang yung page niya, ano, Seti.
Alanganin na kasi sa oras. Yung tunay na plano doon sa may Yasak ba yun? Yasak Resort. Eh, kaso naka, may naka-reserve na. I-next na lang namin yung paplano ngayon. So, pauwi na kami. Habang maaga pa. Ride safe.
Ride safe.
Kasi na di ko alam kung anong lugar to. Nangyari sa akin, no? Oh, lusong! May pulis.
Grabe gutom. Wow. Yan. Bago magwatak-watak, foods muna. Uh.
Kain tayo guys. Gutom. Gutom sa biyahe.
Sunod, di na ako sama. Wala, budol.
<laughs> Ikaw, ikaw pa naputol ah. Sarap naman dito. Bundok! Ang sarap makay! Beke tayo, beke. Beke. Okay, bye.